Uy, what's up, GoFam? Alright, so uh, napakainit na talakayin, GoFam, itong mga ayuda ng mga farmers. So nandyan yung mga, yung iba nabibigyan, yung iba hindi. Yung iba naman wala na ng ayuda, basta ayusin yung presyo, dami-dami. Okay. Pero gusto kong pagtuunan ng pansin ngayon, GoFam, yung ano, yung uh, nangyayari sa mga ayuda na nagkakabentahan, GoFam. Binibenta yung binhi, binibenta yung mga abono, ganyan. So, syempre iba nagagalit na nasisira yung programa ng gobyerno, ganyan. So, unang-una natin tatanungin, GoFam, bakit ba binebenta? Okay, so tanggalin na natin yung ano, yung mga, kasi may, possible naman kasi na, alam mo yun, yung kunwari, yung isang farmer, sinanla or binenta niya yung lupa niya, pero yung R S B S A nasa kanya pa rin, syempre makukuha niya yun, ibebenta niya yun. Pero pag-usapan na lang natin yung mga legit, GoFam, okay? Uh, huwag na natin tignan yung mga ano, although nangyayari yan, yung mga pangpagulo. Pero tignan natin yung mga legit na benta, GoFam. Okay, bakit ko sinabi na legit? Okay, ito po yung nangyayari, GoFam, para mas naintindihan natin. Nabibigay yung mga ayuda dahil sa mga procurement na tinatawag, yung pag-procure, GoFam. Oh. Uh, alam mo yun, uh, inaayos pa nila yan, bawat region, bawat munisipyo, tapos from warehouse, logistics, lahat yan. Okay, ini-schedule yan. And uh, nangyayari, uh, madalas, is late na po na dumarating yung mga binhi, mga abono doon sa ating uh, D A, kung saan man tayo na naninirahan. Okay? So, eto yung bakit ko sinabi na legit, okay, na benta. <laughs> Kasi nga, although bawal ibenta, kasi nga, okay, anong gagawin nyo ha? Tignan nyo ha, ito yung sitwasyon. Kunwari, ako si farmer. Tapos nakapagtanim na ako, tapos na. Tapos one month after, saka po darating yung binhi. Okay, so kung kayo yung magsasaka, ano po yung gagawin nyo dun sa binhi? O, diba? So, pwede i-stock mo, hoping na next cropping after six, seven months or six months, eh maganda pa yung tubo. Yan yung option one mo. Option two mo is ibenta na lang dun sa mga farmer na nangangailangan. Okay, na short na binhi. Yun yung option two mo. At yun, at yung napagbentahan mo ngayon, GoFam, kasi nakabili ka na ng sarili mong binhi, di ba? Yung napagbentahan mo ngayon, gamitin mo na ngayon na pambili dun sa mga ibang inputs mo. Yun yung option two mo. Okay, yung option three mo, eh syempre yung iba na pinapakiskis, o di kaya yung iba naman pinapakain na lang, pinapatuka na lang. Okay, which is yun yung option three. Okay, so para sa akin, Okay, ano, para sa akin, okay na yung option two. Okay, for example, ito, may, ito yung mga, kasi mga scenarios GoFarm, eh, tingnan natin yung mga realidad na nangyayari. 'Di ba? Parang isang farmer, nabitin siya, okay? Siyempre, yung farmer gusto niya ring makamura. Okay? Tapos nakakita siya ngayon ng isang farmer din na nakapagtanim na. So instead na stockin niya dun sa option one na hoping na maging okay yung germination next cropping, eh masasayang, pwede pang kainin niya ng uh, daga or ibon, 'di ba? O di ibenta na lang niya, magagamit pa niya yung pera. So, yan yung realidad, GoFam. Okay, yan pa lang ah, very valid na para sa akin na alam mo yon, hindi ko in-encourage na ibenta nyo ah. Okay, baka sabihin nyo, ako yung nagpo-promote na ibenta, GoFam. Huwag nyo ibenta. Okay? Pero, yan yung sinasabi kong realidad. Kaya hindi mo mapipigilan, GoFam, na magbenta yung uh, ibang mga kasama nating magsasaka. Okay, ngayon, pag kinukutya mo yung D A, alam mo yun, puros problema, puros reklamo, tapos wala kang binibigay na solusyon, yun po yung hindi maganda. Okay, so since eto na, meron na tayong issue, meron na tayong problema. Okay, eto naman ay aking uh, humble lang naman po na opinion, uh, para sa akin lang naman po to. What if, okay, what if lang naman po ah. What if ang gawin na lang natin eh naka-online tapos meron na lang siya parang A T M card. Tapos doon sa card na yon, doon natin i-update lahat. What do I mean? Okay, nandun na lahat yung mga info natin, 'di ba? Para hindi tayo paulit-ulit na nag uh, nag-i-input ng mga information natin, 'di ba? Nandun na lahat, nandun yung pangalan natin, ilan yung sinasaka natin, saan yung sinasaka natin, ilan yung naaani natin, ano yung soil condition nun, ano mga abonong ginagamit natin, nandun na po lahat. Okay, ang reporting na lang kasi lahat naman ngayon meron ng cellphone, 'di ba? Kawawa din yung mga nasa barangay na sila yung nag-a-update. O, sir, ilan bang naani mo? Sir, kailan kayo nagtanim? Okay. So, eto yung pinakabuod, GoFam, kasi ang dami kong gustong sabihin eh. Gawin natin, i-optimize po natin yung operation. Okay, i-optimize po natin para mas maging efficient po tayo, hindi yung ang dami nating dinadamay-damay ng mga tao. Let's work smarter, 'di ba? So, gawin po natin online, tapos even po yung reporting, eh, lagi na, uso naman ang cellphone, may internet naman yung mga tao, 'di ba? Imposibleng hindi yan makikiconnect sa internet kung merong maayos na ayuda, 'di ba? Oh, nandito siya ngayon sa farm niya, o pipicturean niya, o ito yung status ng farm ko. Para even si D A, dun na lang siya magche-check. Tapos pwedeng gawin ni D A, mag-random check sila, 'di ba? Para random verification, ah okay, totoo nga, ganyan. Okay. So pagdating naman po sa ayuda, eto pinaka naisip ko kasi lahat naman ng system eh merong mga pros and cons. Pero yung system po kasi ngayon, nakikita natin, ang dami niyang mga consequences.
No, parang hindi mada- masyado siyang madaming loopholes, GoFam, pagdating sa binhi, pagdating sa abono, nandyan yung late na na dumarating. Number one na problema po yan. Okay? Number two, nandyan yung hindi trip ng farmer yung binhing na ibigay sa kanya. Number three, pagdating naman sa mga abono, GoFam, hindi rin yun yung abonong gusto niya or para dun sa lupa niya. Nandyan pa yung concern na pag nagdagdag ka or kung titignan mo yung S R P na binibigay nila, yung S R P na, binib-, uh, na binibigay nila kasi 'di ba, uh, eto kung totoong farmer kayo at na, nasubukan yung pumila, pwede ka kasing ano, magdagdag dun sa binili mo, GoFam. Kunwari, bigay sa'yo kalahating kaban lang, pwede mong dagdagan yon, magdagdag ka ng bayad para isang kaban na lang kung gusto mong buuin, uh, yung inyong uh, abono. So eto yung nangyayari, GoFam. Mas mahal pa yung S R P nun kaysa pag bumili ka sa labas. Okay, atin-atin lang yon. Okay. Now, eto yung aking pinakasolusyon dyan kasi sobrang dami ng cons eh. Okay. Para sa akin, why not cash na lang po na ibigay ng gobyerno? Yun! Yun ang pinakamaganda nun. Alam nyo, ang dami niyang mga aayusin na problema sa sistema. Unang-una, yung timing. Okay, kasi yung cash, kaya nga naimbento po ang cash. 'Di ba? Hindi na siya gold. Kaya wala na po tayo sa barter para yung cash very mas mabilis mo siyang i-disperse. 'Di ba? Actually, ang ang sinasagot po na problema ng cash is yung efficiency ng mga tao. Mantakin mo, dala-dala mo yung mga, 'di ba? So unang-una, on time mong maibibigay. Okay, earlier. Okay. So number two, mababawasan po natin diyan yung logistics. Siyempre, ilan bang ginagastos ng gobyerno natin doon sa mga pag-procure ng mga produktong yan, 'di ba? Uh, ita-travel mo, i-move mo from warehouse to warehouse. O yan, number two yan na ano, ma- matatanggal na natin. Number three, maiwasan na rin natin yung mga sabihin na natin medyo defective na mga produkto, GoFam, kasi si farmer bibili na siya sa labas eh. On time, maganda yung produktong mabibili niya. Okay? Kasi ito, GoFam, ang farmer, pag binigyan mo po yan ng ayuda na para sa kanyang bukid, yung legit na farmer, GoFam, gagamitin at gagamitin niya yan. Diba? So, hindi man lahat, pero alam mo yun, majority nung mapagbibigyan mo, gagamitin yan dahil mahal niya yung kanyang pananim. Okay, so naayos natin, mas mabilis, ano yun, on time, makakaiwas sa mga, ano yun, mga defective na mga produkto or mahina yung germination, mga ganyan. Maiwasan din natin, hindi naman siguro totally, even yung corruption, GoFam, 'di ba? Maiwasan natin yan kasi mas madali mong ma-audit eh. 'Di ba? Online yan eh. May mga tao talagang makaka-receive ng pera. Ayan. Okay, so ilan lang yan, GoFam. Very short kasi itong ating video. Ilan lang yan yung mga naisip kong mga pros niyan.
Okay, so of course, 'di ba, just like any other system, may mga cons din 'yan. Pero I think mas ma-outweigh nung nung advantage kapag cash ang binigay mo versus uh, dun sa disadvantage, GoFam. O, pwede natin i-try, 'di ba? Try natin. So para sa akin, yan GoFam. Hindi ito pang criticize sa ating D I, sa Department of Agriculture o dun sa ating gobyerno, GoFam. Ito ay uh, humble lang na opinion ko and uh, sana maka, makatulong man lang, 'di ba? Kasi eh, sayang yung effort ng mga, alam mo yun, nasa taas, tapos ibababa yan sa D A, kawawa yung mga nasa D A kasi sila yung mga nakaharap, tapos syempre yung mga bawat uh, uh, secretary or bawat mga tao sa mga uh, mga bawat barangay, syempre magtatrabaho din ma- yung mga yan, tatawagin yung mga bawat farmer ng bawat barangay. So ang dami, ang dami masyadong involved na tao, tapos yung uh, yung inaasahan natin na output eh napakababa, tapos makakakita pa tayo ng mga binebenta na mga produkto, GoFam, and uh, yung iba valid, yung mga iba invalid. Pero since napag-uusapan, uh, siguro we can agree na kailangan natin i-improve yung pag-distribute ng ayuda.